Muli pong nagbabalik ang The Executive Act at sa ngayon na magbabahagi tayo muli dito ng video na kung saan ay tungkol pa rin po ito sa ginanap na Senate hearing kung saan ay ang mayor ng Bamban Tarlac na si Mayor Alice Guo na kung saan ay ini-interrogate ni na Senator Raffy Tulfo and Senator Risa Hontiveros kaugnay sa kanyang katauhan o yung pagkakilanlan sa kanyang pinagmulan o pamilya. At ayon dito sa mga nag-iimbestigang mga senador ay kaduda-duda ang pagkatao ng nasabing mayor. So bago po tayo magpatuloy sa ating pagbabahagi ng video, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pindutin lang po ang subscription button at notification bell para maging updated kayo sa bawat video na ating ina-upload sa channel na ito. Ayon nga kay Senator Raffy Tulfo, nakita niya ang transcript ng previous hearing sa Senado tungkol sa investigasyon kaugnay ng usapin na ito at nakita niya ang video kung saan lumilitaw daw na parang teleserye ang buhay ni Mayor Alice Guo. Dagdag pa niya, magiging blockbuster daw ito kung gagawing teleserye. Anak ng isang kasambahay na nabuntis ng mayamang Chinese, lumaki sa isang farm at doon mismo nag-aral. Dahilan kaya wala itong school records, walang kaibigan na kung ating titingnan ay hindi naging normal ang kanyang kinalakihang lugar, maging ang pamilya o ang kanyang pagkatao. Naging mayaman siya. Kung ating ikukumpara sa Cinderella, ayon nga kay Senator Raffy Tulfo, ito'y walang prinsipe na sumalo, kaya naging mayaman naman yon yung si Cinderella. Base na rin kay Senator Tulfo, maraming butas sa sinasabi na ito ni Mayor Alice Guo. Narito ang ilang bahagi ng video na kung saan ay may mga katanungan din dito si Risa Hontiveros na ayon nga rin sa kanya doon sa mga nakaraang interview kasi ni Alice Guo ay pagkatapos siyang ipinanganak ng kanyang nanay na kasambahay ay nawala na lang itong kusa, yung nanay niya. Pero nagkaroon nga ng mga birth certificate na ito na naging dahilan para lalo pang nanganak ang mga katanungang hindi pa rin malinaw ang mga sagot ni Mayor Alice Guo. Tulad na lang ng may mga kapatid pa pala siya na dalawa na dito sa video na to ay inamin niya na nakumpirmada niya sa kanyang ama na ito nga ay kanyang mga kapatid. Ngunit isa pa rito, sa birth certificate nila, naroon ang nakalagay doon marriage, pero sinasabi ni Mayor Guo na yun nga, Nabuntis lang ng tatay niya ang kasambahay nila.
Lumilitaw, para bang teleserye itong buhay ni Mayor Alice Guo. Blockbuster to kapag ito ay ginawa nating teleserye kasi fairy tale eh. Siya ay anak ng isang kasambahay na nabuntis ng isang mayamang Chinese and then pinalaki sa isang farm, tapos nag-aral sa bahay, wala siyang kakilala mga kaibigan, and then isang araw, bigla na lang siyang naging mayaman. Unlike sa Cinderella, eh, merong tinatawag na prinsipe na sumalo sa kanya. Dito, it seems to me that she did it on her own. Maraming butas po ako nakikita dun sa narrative ni Mayor Guo. Nag-attend ako dito ngayon para bubutasan ko po. Marami po mga butas doon sa mga statements ni Mayor Guo. Hopefully, I have some few questions na kailangan niya masagot. Kapag hindi niya masagot, doon makikita na meron po siya talagang itinatago. Hindi po kapani-paniwala. Marami din po ako, Madam Chair, na request sa committee na ito ipapatawag. Unang-una, ipapatawag po natin ay yung pong midwife na nagpaanak sa kanya. Pangalawa po, nung magpa-file siya ng late registration, sino po doon kung saan siya nag-file ng late registration ang tumanggap. Pangatlo po, Madam Chair, gusto ko pong patawag yung barangay chairman na kung saan nandun yung kanyang farm. Kasi siyempre, if you have a farm and it's not a backyard farm, it's a commercial farm, you need to get a permit para ma-aprobahan yung farm na yon. You have to get a sanitation permit, etc. Nais ko rin po patawag yung mayor na nag-endorse sa kanya, na nag-last term na, and she was endorsed by that mayor to take his place. So, siyempre, si Mayor, I'm sure, hindi naman siguro niya endorse itong si Mayor Guo kung hindi niya kakilala. Patatawag din po natin yung BIR. Patatawag din po natin yung mga suki niya na pinagbebenta niya ng baboy. Patatawag din po natin yung mga tauhan niya sa farm. Kasi sabi niya lumaki siya sa farm and she worked there for so many years or managed the farm for so many years. And of course, hindi naman niya pwedeng i-manage yung isang commercial farm all by herself. She has to have a lot of people. And who are those people? Hindi naman pwedeng sasabihin niya, hindi ko kilala yung mga taong yon. And of course, dapat marunong siya magkapampangan. Matanong ko lang muna, Mayor Guo, marunong ka magkapampangan?
Magandang umaga po, Senator Raffy, Madam Chairman Senwin.
Yes, Mayor Guo.
Di takla mo po yung aking Kapampangan po.
Hindi klaro.
Hindi po, konti lang po yung alam ko po, konti lang po.
Kaunti lang po.
Okay. Yun nga yun eh. Matagal ka sa Tarlac at nakahalubilo mo yung mga tauhan mo and all of these people na that work under you, of course, they speak Kapampangan. And I'll tell you, I lived in Zamboanga only for 2 years, from kinder to grade 1, and yet, natuto ako magsalita ng Chabacano. And it's unbelievable on your part, and you live in that place up to now, and dealing with people with your staff sa farm mo, at hindi ka natutong magkapampangan, konti lang. Ako, malawak ang Chabacano ko. And I only lived in Zamboanga for 2 years. At a very early age. In your case, from start hanggang ngayon, nasa Tarlac ka na ang primary language doon ay Kapampangan, and yet konti lang. That's unbelievable. That's very amusing. Tell it to the Marines, sabi pa nga nila. So mamaya po, Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes, Sen. Raffy.
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Maraming salamat po, Madam Chair.
Mayor, napakinggan namin yung inyong interview kay Ms. Karen Davila. But I have to ask some of the questions again because it is important that you answer them, Mayor, under oath. Sa sarili nyo nga pong salita, private life ninyo ang mga tinatalakay dito, pero sana rin po naintindihan ninyong hindi maritesan ang pakay ng Senado. May Pogo mega complex sa likuran ninyo at nabigo kayong gampanan ang tungkuling bantayan ang bayan ninyo bilang opisyal ng ating gobyerno. Sa halip, napakalalang mga krimen at kung ano-anong kababalaghan ang nangyari dyan at maraming indikasyon na ang rason kung bakit tayo nakarating sa puntong ito ay kayo. Trabaho po naming alamin ang ugat ng ganitong kasahol at organisadong kriminalidad. Trabaho po naming ilabas ang katotohanan dito. And as a fellow public servant, inaasahan kong sang-ayon kayo dito. Ayon po sa inyong interview, hindi ka lumaki sa nanay mo. Nung nakaraang hearing, sinabi niyo po, at verbatim ito, quote, "Ang nanay ko po si Amelia Leal," close quote. And we flashed this video earlier. Sa TV interview, nung tinanong ka ano ang pangalan ng nanay mo, ang sagot niyo po, quote, "Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina," close quote. Tama po ito? Ano po?
Madam Chairman, opo.
Okay. At nakita mo lang ang birth certificate mo noong 2005 dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Madam Chairman, unang-una po, hingi po ako ng pasensya po sa inyo nang hindi po ako nakasagot po nung nakaraan po ng hearing. Sorry po, kay Sen Win din po. Medyo natakot po ako nung nakaraan kasi hindi po ako sanay na marami pong tao, marami pong cameras. Pasensya na po. Opo, nung 2005 po, when I was 19 years old po, hinanap ko po yung birth certificate po sa tatay ko po kasi kukuha po ako ng mga lisensya at passports po, hiningi ko po sa kanya.
Alright. Sa makatuwid, yung sinasabi mo ay ang pangalan sa birth certificate ay ang iyong birth mother, correct? Yung birth mother na kasambahay na iniwan ka di umano matapos ka iluwal.
Madam Chairman, opo, yung biological mother ko po.
Alright, yung biological mother nyo. Mayor Alice, I actually have a copy of your birth certificate at mayroong pangalan dito. Ang pangalan ay Amelia Leal. Ito po ba yung iyong totoong ina?
Ay, Your Honor, yung ina ko po, hindi ko po siya nakasama po akong lumaki. Kaya kung ano po yung sinabi po sa akin ng tatay ko po, siya po yung biological ko pong mother.
So, yung biological mother nyo ba, itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo?
Nakita ko po sa birth certificate ko po, Amelia Leal po, na sinabi po sa akin, kasambahay po nila noong unang panahon po.
Teka po, so si Amelia Leal ay yung kasambahay?
Amelia Leal po, siya po yung biological mother ko po. At siya po yung kasambahay po nila tatay ko po.
Okay, so yung biological mother nyo ay itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo at siya yung kasambahay ni natatay mo dati. Alright. At this point, friends, may I also put on record that the information here is information about an individual who is an officer of a government institution relating to her position, considering that citizenship is a requirement of public office and the position of mayor, and is therefore a recognized exception to the Data Privacy Act. Sinabi niyo po, Mayor, na nalaman mo lang ang pangalan ng tunay mong ina nung nakita mo ang birth certificate. So sinasabi niyo, ang tunay niyong ina ay itong si Amelia Leal.
Your Honor, opo. Biological mother ko po.
Biological mother at kasambahay noon ni tatay niyo.
Opo, sabi po niya sa akin.
Sabi po ni tatay niyo sa inyo. Mayor, sabi niyo po na kayo lang ang anak ng nanay at tatay niyo. Tama po ba?
Your Honor, lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako na ako po mag-isa. Yung tatay ko po, meron po siya ibang partner. Hindi ko na po alam, Your Honor.
May ibang partner si tatay nyo, pero kayo lang ang anak ng tatay at nanay nyo.
Your Honor, yan po ang understanding ko po.
Yan ang understanding nyo.
Opo.
So presumably, kung may mga kapatid ka, sila'y half-siblings at iba ang nanay nila. At ang nanay nila ang legal wife ng tatay mo?
Ang tatay ko po, meron pong tatlong kasama.
At yung sa tatlong kasama, may mga anak si tatay nyo. So half-siblings nyo.
Opo, Your Honor.
So, yung isa sa tatlo ang legal wife ni tatay nyo.
Your Honor, ay tingin ko po, kasi hindi ko po sila kasama po lumaki.
So pero ang sinasabi nyo, hindi si Amelia Leal ang legal wife ni tatay nyo. Pero siya ay nanay nyo at siya ay kasambahay ni tatay nyo dati.
Yes po, Your Honor.
Okay, ito pong problema ko, Mayor.
Opo.
I also have copies of the birth certificates of Sheila Leal Guo and Siemen Leal Guo. Okay. I note that the information contained in these documents is necessary to present in these hearings for the Senate to properly carry out its authority to conduct investigations and ferret out the truth behind these issues we are confronting, thus constituting an exception to the Data Privacy Act. However, out of an abundance of caution, niredact po namin yung ilang portions ng birth certificates ni na Ms. Sheila Guo at Mr. Siemen Guo dahil hindi sila public officers. Ngayon, sa mga dokumentong ito, pare-pareho kayo ng nanay niyo ay si Amelia Leal at ang ama ninyo ay si Angelito Guo. So, sa totoo, tatlo po ba kayong anak ng nanay at tatay niyo?
Your Honor, hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate po nila. Kaya wala po akong idea po. Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa. And he said yes po.
Alright, so kinonfirm ni tatay nyo na sina Miss Sheila Guo, Leal Guo at Mr. Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo.
Yes po, Your Honor.
At kinonfirm nila na mga kapatid nyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po. Naitanong ko po sa kanya.
All right. So, base pa rin sa mga dokumentong ito, una yung birth certificate nyo at ngayon yung birth certificate ng dalawang kinonfirm ni tatay nyo na kapatid nyo. Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng 1986, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si Siamen na pinanganak naman noong 1988?
Your Honor, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po. Wala po akong idea po doon sa birth certificate po nila.
Madam Chair, pwede makasingit?
Yes, Sen. Raffy.
Kasi during the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay. Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, hindi po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal? Married October 14, 1982, Angelito Guo and Amelia Leal.
Sen Win, wala po akong idea po doon sa birth certificate ko po, na hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
You did not prepare the birth certificate. Okay, andun na tayo. Pero at least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na. You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't think so.
Opo.
I don't think so. You bilang nasa public service na holding a higher office sa LGU, you would have been curious. Di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth and you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas tong my statement mo kasi you should have asked your father, "Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh, tapos pa na yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo." Eh, hindi, lumilitaw dito. Eh, nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo. So, you should have asked that. "Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right?" Mayora ka eh.
Oh, he didn't ask that? I don't believe you.
Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. Sabi ko nga, tumatakbo ka at nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi niyo pinag-usapan. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, Madam Chair, sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you, everything about your past, you're willing. This is voluntary though, and hindi naman to acceptable sa korte. Para dito lang, para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt ng committee and pwede kang makulong. Okay. Is that fair enough? Okay, last na lamang po, Madam Chair, and then I'll give it back to you. Madam Chair, siguro I would like this committee to invite the mayor, the previous mayor.
Yes, Sen. Raffy.
Sino ba yung mayor na kaibigan mo na nag-endorse sa'yo? I want it to come from you.
Ang former mayor po, si Mayor John Feliciano po.
John Feliciano. So, Madam Chair, invite natin si John Feliciano kasi base doon sa mga sinasabi ni John Feliciano sa publiko when he endorsed her to be his successor, sabi niya is a good friend, etc., etc. So, maraming alam si Mayor kasi hindi naman siguro endorse ni Mayor itong si Ma'am Alice Guo kung hindi niya talaga ito sapat na kilala. So maybe the previous mayor, the ex-mayor can shed light about who really Mayor Alice Guo is. Salamat, Madam Chair. I'll give it back to you for later. Magtatanong ko.
Salamat, Sen. Raffy. As the chair,